Magkano ang income sa 96 heads RTL? Sa 96 heads, meron kaming tatlong tray na egg per day. 3 times 230, medium size po ito na price, 690 per day income. 690 times 30 days, meron kaming 20,700 pesos per month. Ibabahagi ko po sa inyo ang expenses namin per month. Feeds, 11,160. Vitamins, 1,000. Egg tray, 100. Electric bill, 50. Total of 12,310. So, ang income namin per month ay 20,700 minus sa expenses na 12,310. So, ang net income namin per month ay 8,390. Ang ROI natin for this business ay nasa 1 year mahigit. At sana itong computation na ito ay makatulong sa pag-decide nyo.